Iba't ibang pagkain, inihanda namin ng mister ko sa aming okasyon. Ayan, meron ako minarinate na pork para mas malasa siya bago ko prituhin. Kasi nga, ginawa ko pong sisig. Apakasarap ng sisig na maanghang. At syempre, ang request ng aking asawa, ang isdang ginataan. Pinaksiw ko po muna yan bago ko gataan. Nilagyan ko ng malunggay. At meron akong konting hipon na natira, kaya ginisa ko na rin sa sibuyas lang na puti. At syempre, charan! Ang yummy palechon. Ayan, maraming salamat sa mga sponsor, syempre sa aking mga anak, sa kanilang mga asawa. At syempre, ang yummy biko. At ang last, ayan ang paborito ko talaga na every time na ako ay mag-e-exercise ay gustong gusto kong meron akong uh, prutas na salad. So ayan lang po yung aming mga simpleng inihanda. Salamat and God bless sa inyong lahat.